Eh, diretsahan na po tayo. Si Mayor Alice Guo po ba ay nasa Pilipinas pa o wala na?
Well, kanina, tsaka kagabi, inassure niya ako na nasa Pilipinas naman siya, di ba? Kaya kasi ako, gusto ko talagang malaman, di ko nasa Pilipinas pa talaga siya. Para yung kaso niya, eh, may paglaban natin ng maayos. Kasi kung hindi ko alam kung nasaan siya, paano, paano natin ihaharapin yung mga legal problems niya?
Mm-mm. Opo. Kung nasa Pilipinas po siya, bakit hindi po daw siya umaattend sa Senate hearing dahil nagpalabas na po ng uh, warrant of arrest ang uh, Senado, uh, attorney?
Well, number one, yung Senate hearing, ayaw niya talaga nang umattend dyan kasi kung maaalala mo, yung pag-attend niya dati sa mga Senate hearings, yung nang nagsimula ng kanyang uh, cyberbullying, tsaka mga bashing, mga threats sa buhay niya.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, ay, parang na-traumatize na siya niya. Ayaw niya na talaga mag-appear dyan.
Mm-mm.
Tapos, pangalawa pa, uh, ang pag-appear kasi niya sa Senate bilang isang resource person, hindi na siya magiging effective dahil sa yung ginawa niya, nag-appear siya sa Senate, ang nagresulta no, nagkaroon ng maraming kaso. So, matatamaan ngayon yung constitutional right niya against self-incrimination. Ano ba ang pwede niyang sabihin sa Senate na hindi nila pwedeng gamitin laban sa kanya? So, yun ang first and foremost reason why ayaw niya nang humarap sa Senate investigation. Oo.
Mm-mm. Gusto po ba niya ng executive session para hindi na po, wala na pong nakabantay na mga T V, mga telepono, mga camera? Ganun po ba ang gusto niya, attorney?
Pwede naman, pwede naman yun kung ano, pero ang problema nga kasi as uh, yung constitutional right mo na hindi ka na pwedeng magsalita dahil nga may mga kaso nakabitbit sa kanya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi pagka ganun kasi, de pwede siyang magamit yung mga sinasabi niya laban mismo sa kanya.
Mm-mm. Ah, attorney, pwede ho ba siya magpalabas o kaya mag-Facebook Live siya o kaya picture o video na, na, na nagpapakita na siya ay nasa Pilipinas pa para humatapos ho ito? Kasi ewan ko kung naka-monitor siya sa Senado, nagkaroon ho ng uh, uh, privilege speech po yata yung kay, uh, at kay Senator HONTIVEROS kahapon. Meron ho siya mga binabanggit na mga detalye na nagpunta na siya ng Singapore, lumabas siya papuntang uh, uh, Malaysia, pumunta ng Singapore, ng Indonesia, tapos nagkaroon sila ng uh, uh, parang family reunion ng mga pamilya niya, attorney.
Narinig ko nga ho yun, pero alam mo, ako one hundred percent nag-agree sa iyo ka, boss, ha?
Mm-mm.
Kasi una, kung, kung, kung ang kanyang credibility, ako kasi naniniwala sa kanya, wala namang problema yun, kaya nga hinahawakan ko yung case niya.
Mm-mm.
Ang problema kasi yung public, yung mga kababayan natin, bihira yung naniniwala sa kanya.
Opo. Mm-mm.
So kung talagang nandito siya sa Pilipinas, isa itong napakagandang medium para ipakita niya na hindi lahat ng binabato sa kanya totoo. Kung talagang binabato na sa abroad siya, tapos mapapatunayan natin natin ito ka sa Pilipinas, mag-post tayo ng ganyan, video na may mga dyaryo ka, latest news, et cetera.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh di, ang ganda-ganda sa para sa kanya. Kaya kanina nga nag-usap kami na ano yon, mag-avail kami ng ganong pamamaraan para kahit papano uh, ma mapaniwala natin ng public na hindi lahat ng binabato sa kanya eh pwede natin panghawakan.
Mm-mm. Yun hong sinasabi ho ni Senator uh, Gatchalian, nagpanotaryo po siya nung kanyang parang salaysay po ba yun na uh, attorney? Nandun po ba kayo? Ay, nawala si attorney. Paki-check mo nga, paki-check mo.
Ha?
Ayun, si attorney. Attorney, ah, yung sinasabi ho ni Senator Gatchalian, parang nagpanotaryo siya ng kanyang, parang ano yata, parang may petisyon siya na gustong buksan yung kaso, parang hindi, hindi masyado malinaw para sa akin.
Ah.
Nandun po ba siya, nag- nag-appear po ba siya doon uh, sa harap po ng abogado na gumawa ng nag, nag, nagnotaryo?
Ah. Well, yun ang, yun ang uh, assurance ng abogado na nag-appear sa kanya kasi sabi ko nga kanina, masayang naman yung lisensya ng abogado kung hindi totoo yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Diba? Eh, ikaw ba, boss, kung abogado ka, gagawin mo yun eh.
Mm-mm.
Itataya mo yung pangalan mo, yung lisensya mo, yung pinag-aralan mo lahat dahil sa, sa isang pirma na hindi totoo. Siyempre, hindi, di ba?
Mm-mm.
O, kaya ako, matindi yung paniniwala ko na yung abogado, ginawa niya yon dahil humarap sa kanya yung tao.
Mm-mm. Mm-mm. Ito po ba yung, uh, tama ho yung date namin, August eighteen, uh, attorney?
Ba- parang August fourteen yata o August fourteen.
Oh, fourteen, fourteen.
Oh, oh, parang gano'n.
Oo, fourteen. Okay. Siguro ang pinaka-importante ho din talaga na pwedeng uh, maitanong, uh, siya po ba may, may, may balak pang sumuko, uh, attorney?
Ay, pagsuko naman, napakadali yan. Kasi kung yung haharap siya sa, sa uh, Senado at uh, magsalita o pakita siya doon, eh, hindi, hindi nga siya makukulong dyan eh.
Opo. Mm-mm.
Una-una, eh, kaya lang naman siya pinapa-aresto para masiguro yung kanyang pagdalo sa mga Senate hearing. Eh kung dadalo naman siya, di, wala, wala. Hindi siya ma, ano, ma, at magsalita siya sa mga tanong at uh, masatisfy niya yung, yung gusto ng mga senators, eh wala nang reason para ikulong siya.
Opo. Opo, opo. Eh, ano ho bang, ano, uh, if I may, uh, attorney, uh, ano ho yung pinag-usapan niyo po kanina? Uh, kanina po ba yung sinasabi niyo o yung kagabi? Na, na, nataw- nagtawagan po kayo?
Kagabi kanina, oh, de, more on kanina kasi nga, gusto ko talagang tsakin kung nakalis siya ng bansa.
Opo. Oo. Opo.
Kasi kung nakalis siya ng bansa, tapatan, tapatan lang para naman alam ko kung hahanap pa tayo, pupunta ba tayo sa isang bansa na meron tayong, na meron tayong political asylum. Eh de, magagawa natin ng remedyo yung pagdepensa.
Oo, oo.
Kasi ako, boss, ang concern ko yung lumabas yung katotohanan sa mga legal form na mailabas natin, may pagtanggol natin siya ayon sa katotohanan.
Yes. True, true, true. Opo, opo.
Pero kung hindi ka a-attend o a-appear, paano natin magagawa yun? De, sa mata ng batas, magiging fugitive ka, eh napakabata pa naman ni Mayor para sayangin niya yung buhay niya sa pagtatago, di ba?
Mm-mm. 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 Mm-mm.
O, edi kung harapin natin yan, sandali lang yan, Maawa ng Diyos, mapanalo natin. Hindi, malaya siya. Hindi yung habang buhay ka nagtatago.
Opo.
Yun ang...
Ano pong, anong sagot niya po sa inyo, si, si ni Mayor?
Sabi niya, haharap naman siya in due time eh. Kasi sa ngayon, yung takot kasi niya, hindi pa na, hindi mo kasi, hindi ko rin kasi siya ma-blame.
Mm.
Sa dami ng mga threats sa buhay niya, la, sa Chinese spy, kung ano, umiinit ang, ang sitwasyon natin versus sa mga barko sa China. Ganun. Hindi mo kasi maiiwasan sa kanya na matakot siya. Oo, yun, yun ang problema ko ngayon eh.
Mm, mm. Mm.
Yung maalay yung fear niya. Eh, pagka libre na yun, hindi na siya na, sigurado na siya na safe, one hundred percent naman na-appear yan. Hindi ko lang alam yung kung kailan yun.
Kung kailan?
Oo.
Opo, opo. So ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin po yung kanyang hindi uh, paglabas o pagtatago, parang ganon, uh, attorney.
Correct. Co- correct. Oo. Sige.
Oo, so magtutuloy-tuloy siya hanggang sa... Uh, kailan ho yung susunod na pag-uusap po ninyo? Wala ba kayong uh, balak na makipagkita sa inyo ng personal?
Eh, mamaya tat- tatawa, tatawagan ko ulit para makakuha kukuha ako ng litrato sa kanya.
Ganon. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan, <laughs> very good. At magpakuha, no? Maski video, attorney. Uh, bigyan niyo po kami ng kopya.
Alam mo, magandang ba, magandang ang ano sa akin yan eh, kung may labas natin nagsasabi niya ng totoo, de, de, di ba?
Mm. Opo. Opo.
Uh, lalabas yung, tataas yung kredibilidad niya. Eh kasi pati, pati pangalan ko dyan, nakatayo eh.
Tama po. <laughs> Oo, tama, tama, tama.
Nakataya eh. Di ba? <laughs>
<laughs> Okay, attorney, maraming maraming salamat po. Uh, I understand, nasa biyahe po yata kayo. Maraming maraming salamat po sa oras.
Ah, sige. Okay. Thank you, ha. Thank you. Okay.
Thank you very much, Legal Counsel po ni Mayor Alice Guo, si Attorney Stephen David.